Nabot na kami ng baha dito. Lakas ng ulan kanina. O, ayan. May dagat na naman kami, oh. Ayan. Ayan. Maambon na lang, pero taas ng tubig. Oh. May resort na naman kami. Oh. Ko nakakapagod mag-video. Oh, sana. Mm. Inabot na yung bodega namin. Ayan, bigas. Ayan. Malapit na. Malapit na abutin. Oh. Ayan. Oh.
Oh.
Akit na natin.
Mamaya na. Pagka inabot yung ilalim na yun.
Mm.
Mamaya, inakit natin, hindi ako lumubog.
Dito. Pag inabot na dito.
Inabot yung ilalim.
Oh, sige. Oh, pag inabot daw dito, tsaka namin iaakyat. Tsaka kami magmamadali. Ah, Diyos mio. Yeah. Oh. Ito nga pala yung bike ko. Ilang beses ko lang nagamit. Dapat yata isang buwan. Stuck na siya. Oh. Bye. Magliligpit muna ako.